May mga sandali sa buhay natin na isang maling salita mo lang pwedeng sumabog ng gulo. At may mga tao namang isang tamang salita kayang pigilan ang dugo, galit at kapahamakan. Sa Biblia, may isang babae na halos walang nakakapansin. Pero dahil sa kanyang tapang at talino, naligtas niya ang buong pamilya niya. Ang pangalan niya, Abigail. Isang araw, si David at ang kanyang mga tauhan ay naglilibot sa kagubatan ng Paran. Gutom sila, pagod, at wala silang dalang pagkain. Dati na nilang tinutulungan ang mga pastol ng isang mayamang lalaki na nagngangalang Nabal. Isang taong mayaman sa lupa, pero mahirap sa ugali. Kaya, nagpadala si David ng mensahe, "Kaibigan, tumulong kami sa inyong mga tao. Baka pwedeng makahingi ng kaunting pagkain." Pero sagot ni Nabal, "Si David? Sino yon? Bakit ko siya papakainin?" Isang sagot na puno ng kayabangan. Walang pasasalamat, walang respeto. At doon nagsimula ang bagyo. Nag-init ang ulo ni David at inutusan ng kanyang mga sundalo na humanda kayo. Pupunta tayo sa bahay ni Nabal ngayon. Isipin mo, isang hari sa hinaharap, dala ng galit, handang pumatay sa isang maling tao, sa isang maling panahon, sa isang maling salita. Kaya, isang buong sambahayan ay nasa bingit na ng kamatayan. Pero, sa gitna ng papalapit na panganib, may isang babaeng nakikinig, si Abigail, ang asawa ni Nabal. Maganda, matalino, at may pusong mapayapa. Lumapit kay Abigail ang isang alipin ni Nabal at ang sabi, "Abigail, si David pupunta rito. Papatayin niya tayong lahat. Ano ang gagawin natin?" Eto na, hindi nagpanik si Abigail, hindi siya umiyak, hindi niya sinabing, "Hayaan mo, problema yan ng asawa ko." Instead, sinabi niya, "Magdala kayo ng pagkain, maraming tinapay, alak, karne, igos at pasas." At agad siyang sumakay sa donkey niya, tumakbo papunta kay David. Isipin mo ang eksenang ito, isang babae, walang dala kundi pagkain at kapayapaan, sumalubong sa 400 sundalo. Nang makita niya si David, hindi niya ipinalaban ang asawa niya. Hindi niya sinabing kasalanan niya yan, hindi ko yan kasalanan. Ang ginawa niya, lumuhod siya at nagsalita, "David, patawarin mo kami. Huwag mong dumihan ang kamay mo dahil sa isang taong hangal. Ang Diyos ang lalaban para sa iyo. Huwag mong hayaan na ang galit mo ang magdikta sa kinabukasan mo." Pagkatapos mapakinggan yung sinabi ni Abigail, tumahimik si David. Humina ang galit niya at sa gitna ng kagubatan, tumigil ang isang planong pagpatay.
Dahil sa isang babaeng may wisdom mula sa Diyos. At ang sabi ni David, "Purihin ang Diyos dahil sa iyo, Abigail, dahil kung hindi mo ako pinigilan, may dugo sanang dadanak ngayong araw." Isang babae, isang boses, isang tapang. Mga kaibigan, minsan sa buhay tayo rin ang nasa pagitan ng gulo at kapayapaan. Isang desisyon, isang salita, at isang response na kayang magbago ng sitwasyon. At naligtas ang buong sambahayan dahil kay Abigail. Kaya ang tanong, sa panahon ng galit, pipili ka bang maging tulad ni Nabal o tulad ni Abigail, ang babaeng pumigil sa isang kaguluhan? Let wisdom lead, let humility speak, and let God use you para pigilan ang gulo sa buhay ng iba.